Guys, first salang guys.
Alright, first salang, ang dami. Oh, oh mga kamix, oh, di ba?
So guys, first salang.
Dami oh, first salang ba yan? First salang. Ah, di ba?
So may pangsugba na kami guys.
Woo! Alright, I'm here and I am back in again. So, uh, part two mga kamix. So, nandito kami sa area ngayon para kumuha ng uh, pang ulam-ulam, <laughs> di ba? So, kasama ko si Bustuto, si Uncle Boyet, at saka si Janjan.
Sabaw din lang yung gabi eh.
Hello.
Alright, no? So, shout out sa mga naligo diri karon na buntaga ha.
Hello sa mga viewers diya. So, prepare na mo diya, order mo pila kilo nyo ha.
Oh. <laughs>
Kat na kung ano masulok to.
Pa-reserve na mo daan pila kilo nyo ha.
Di ako mabuhay doon sa Sultan Kudarat. Dito ako mabuhay.
Asa dun sa danan, dili mo kuan.
Ito.
Pangalawang salang.
So, pangunas na guys.
Oh. Di ba? Gaya na dako kay ito ang dako kay ito ang dagat. Karon gamay na lang.
Berita.
Gamay na ang tubig.
Ato sa tunga. Pagkapin di ka hundayon kay sa ambak.
Pangunas na guys. Maraming isda.
Marami.
Ayan sila mga kamix. Si Bugaong Vines, si Janjan, Uncle Boyet, si Boss Tuto. Nandun. Alright. Ayan si Boss Tuto mga kamix oh. Oh. Lalim dito mga kamix, lalim. Alright mga kamix, pangatlong area dito mismo sa area. Tignan natin kung uh, may mahuli ba. Ah, naday ka pamingwit dito. Di rin nindot mamingwit ay siguro. Ayan na mga kamix, hinila na. Hinila-hila na. Ayan na sila mga kamix.
Sunas-sunas punta.
Ayan. Ay, bra.
Ayan, ang dami. Oh. <laughs> Ay, ay, laki. Ay, ay. So galing tayo doon sa pinakadulo, doon tayo galing sa Ladol mismo. So uh, napunta tayo dito kasi nga magandang spot dito. Alright. Ito yung mga tao dito mga kuys. Ito putol na to. So nasira kasi to sa ano, malakas na alon. Ayan oh. Makikita nyo. Ayan dito. Yan, nilagyan ng mga sako-sakong malalaking sako. Ayan dyan, makikita nyo. Tapos dito.
Ah, puro talakitok na ako ko.
<laughs> Dagot, dagot talakitok diri oy. Ari mga kamix, ari gali mga talakitok diri mga kamix.
Katingog. O tingog ko.
Alam ko na, nandito pala mga talakitok.
Dagto oh.
Grabe yung ganap yung umaga mga kamix ha. Actually kanina pa kami dito. So dito tayo, uh, binabaybay natin yung uh, semento. Kumbaga yung harang para uh, paghampas ng alon ay hindi masisira ito ang gilid mismo ng dagat. Alright no.
Oo.
Ah. Chat chat.
Tagay, tagay, tagay.
Siya tanay tabla.
Tagay.
Chat anay tabla.
Ah, hindi na.
Pwede na.
Chat anay tabla.
May pang sugba na karon, may pangkila pa.
<laughs>
Yung plano kami.
Plano gid eh.
Kita na ninyo na karong gabi eh.
Balikan na rin no. Gwapo pa gid ang pag-aksyon balik ng tubig bra biraw. Ah, grabe gisaw ba.
Gisaw.
Pagbalik tubig, grabe gisaw.
Balik.
Ako kay ano gyapon niya. Ah, kwan. Katong di ba gabihan gani ko dito ka pamukot man no.
Ikaw lang isa.
Tuloy sa adlaw.
<laughs>
Nalingaw na ko mo.
Oy, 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 na kaila.
Nalingaw na ko.
Oy, instruction ako sa dito, hindi pwede dito nga balingon mo.
Oh, dili, oh, ano lang tantaan lang.
Karon kay pukot ni, hindi pwede nga itaan mo diyan kay tiga na.
Uwi sa tara.
Alright mga kamix, dito tayo.
Hi vlog.
Hello.
Shout out.
Taga-asa mo, boss?
Taga kwan boss, taga Sultan Kudarat, pero dire ang nami boss, Barangay Ladol.
Ah. Grabe. Grabe kalayo-layo ba? Alright mga kamix, so nainang ginhas mga kamix, so kung unsa ka na ilang gipangkuha ay. Ato ning interview ginagmay ginagko mga kamix kung unsa kaya ilang gipangkuha diri sa area. Alright no? So hello ma'ams. Okay na makita mo ma'am? Dili lang, ah, dili lang daw sila. So dili sa video uh, kuhaan on camera. So ano yung uh, pinakamaganda, magtanong muna, alright no? So pang-apat na to mga kamix ah.
Ako, pwede na ko makita kahit from Philippines ako.
<laughs> So grabe, parang ram- ramdam ko na yung init, kaya babad muna tayo sa tubig. Ay! Woo!
Makan
Alright, so oras na to mga kamix is ten fifty-two. Alas diyes singkwenta y dos na po sa umaga. So dito lang tayo para matanaw natin yung ating gamit. Nandun, iniwan namin kasi doon sa pinakadulo. So yun yung gamit namin ah. So nasira kasi yung ano natin, yung waterproof na pamblog, kaya yung ginamit ko cellphone na lang. So mumurahin lang kasi yung binili ko na yung action camera, nasira agad. Eh. Pero okay lang kasi nagamit naman din natin nakapag-upload tayo. So sunod, uh, pag makapera tayo, bibili tayo ng yung GoPro talaga, mas maganda yung GoPro. Problema, mahal. Kaya sa ngayon, cellphone na lang muna tayo. Alright. So yun ang mga kasama namin. Yan si Uncle Boyet mga kamix. Alright. Araw, naglumpat. Then, oh wala man. Wala boss.
Oh, ang baka dito.
Ha?
Ang bak.
Katara po isa garo. Yan mga kamix oh. Asa? Ah, arday oh. Yan pala.
Oh.
Sabit.
Oh.
Bang!
Ay.
Ayun.
Nakadagan.
<laughs>
Ikan.
Oh, ngayon mo. Oh.
Ito isa bing. Isa lang.
Dugay kina.
Wala na yung pocket.
Sige ako ha. Mm.
<laughs>
Mm.
Pwede na. Salamat.
Sige. Sige, isa. Mga pare.
Di kami sa mong vlog.
Norma! Ayan mga kamix, Norma.
Ano yan? Kuya?
Kuya Bear T V.
Ah, kuya.
Alright no, so shout out, shout out, mega mega love, shout out sa Bangkang Norma.
Out.
Ayan no, so sa pangalan ni mo boss?
Gary.
Gary? Mega mega shout out kay uh, Sir Gary. Tapos kay Katarman. Ikaw boss?
Ay nga po na. Ranel Katarman.
Ha?
Ranel Katarman.
Ha?
Ranel.
Ra Ranel? Ah, Ranel Katarman. Ay, suot mo. Ranel Katarman. So magkapatid mga kamix, Ranel Katarman. Ikaw ya?
Rene Boy.
Rini Boy. Uh, shout out kay uh, Tatay Rini Boy. Alright no, sa Bangkang Norma mga kamix. Ayan oh. Bangkang Norma. Alright, so ingat-ingat sa ano paglaot. Mix. Ayan na sila. Woohoo! Bye-bye. Ingat. Alright. Woohoo! Shout out sa Bangkang Norma ha. Mega mega love shout out and ingat po sa paglaot sa pang-araw-araw ninyong uh, ginagawa. Alright. So ayan guys, ayun yung ginagawa namin, pang ulam-ulam lang yan guys. Uh, pag uh, huli ng isda dito sa tabing dagat. Ay, nagana to eh. Lang, dagko ng gawas. Alright. Maligo daw dire, walay bayad.
Dito, ay bayad dito.
Asa? Dito?
Uh, beach.
Asa mo gikan?
What's your name?
Kuya Bear T V!
Ya?
Asa ba ito dito? Asa ba ito dito?
Oh, shoot, naligo.
Ah, alright no. So,
Unsay mong channel ya?
Sa mo channel ya?
Kuya Bear T V.
Kuya Bert.
Kuya Bert?
Kuya Bert?
Bear, Bear nga B E, oh, B E R.
Ay, Kuya Beer.
Alright no.
What's up, mga Kuya Bear?
Ayan. So, taga sa mo, taga Buayan?
What's up, Bear?
Oh.
Oh, taga tulang.
Yeah, yeah. Ah, wala ka.
Taga tulang.
<laughs> Alright no, so, ito lang sabay dito mga kamix, itong atong interview kayo na.
Okay, bye-bye. Yeah.
Alright, so, mga nangaligo na sila. Yee!
Kuya Beer, ya, Kuya Beer.
Oh.
Beer,
Ya, i-upload mo na unya.
Onya.
Ginawa ko lutaw.
Then,
Oo, lutaw, wala kita.
ah, nakuha, uy! Ay, ang laki! Ay, kadako kol! Oh, maro!
Ayaw, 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 ayaw.
Lala, lala!
Ayaw.
Ilan?
Lang.
Bayi lang, bayi lang.
Lala dyan, lala dyan.
Madakpan mo na.
Takpan ka pula.
Lala, lala!
Ah, luya na, luya na.
<laughs> Kagago na mga, mga gawas!
Awa.
Mga gawas! Pinakamigso?
Bangus. Bangus.
Bangus.
Bangus na eh?
Oh, oh, nabangus.
Kagago.
Bangus, sige.
Laba no?
Bangus. Ay, bangus gini.
Bangus na!
Bangus.
Bangus!
Ang wala, ang bayan mo zero. <laughs>
Yun, zero. Yun.
Oh, pwede na i-vlog. <laughs> Ah, bangus.
Yun, zero. Dagko mo lagi oh. Bangus, ginagawa dagko nga bangus eh.
Dako, bangus lagi.
Buto po. Oh.
Woo!
Let's go, Gernang.
Stand na daw, stand, stand, stand.
Ako no? Tapos sa baras, sa balas. Di, di,
Alright.
Eh! Pamunit tag mga talakitok kilaon.
Oy, snake. <laughs> Oy, snake. Nami ni ito na mo.
Ay, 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 ay.
May salang, dyan dyan.
Ay.
Bugaong.
Bugaong.
Bugaong gid. Lat, lat, lat.
Ay, punta. Hmm, sa kan, saka. Ito, sudlon to to isa tos tungaong.
Mm.
Saka diri.
Bagay na pa man.
Oh, isa to dyan. Ito to bisa sa imo pa no.
Ah.
Kaya dala dun doon. Kaya di ka mau mukul isa sa kuan kot. Pagka nagbutang niya ko niya pagkilaw lagi. Tingnan mo niya sa pagkira busuga.
Wala eh. Kusog.
Wala mo kuya Beron.
Kusog ang bao.
Duha mi kuya Beron.
Wala eh.
Alright. So nagsugba ta og isda.
So habang sila napad sa kukutanan, ako po yung nakatuka dito para mag ano, mag sugba. Oh. Sinugba ang isda. Alright. So mega mega love shout out sa lahat ng uh, uh, nakasalamuha na namin kanina doon sa mismong tabing dagat, no? So shout out po sa inyong lahat.
Bangon suro pa.
Fights! Woo!
No.
No.
Hmm.
Um. Am am na, am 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 am.
Yes.
Am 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 am.
<laughs> What's done done? Let's go! Luto na?
Ito na. Naglihok.
Basta kwam. Basta maagi sa sa mainitan lang siya.
Kilaw naman ang kilaw.
Kaon kita, kaon kita kinilaw na ano?
Ito, ito, ito.
Let's go.
Ah. Tara mga kamix, oh. Ah, food trip. <laughs> Food trip.
Naligo pa mo, yang walay pukot. Wala pa mo isda.
<laughs>
Ligo lang.
Ligo lang kita ng isda lang mga tunta. Ang galing, ano na ako, i-chat ako ng isa, be.